Mga kabayan, pag hindi natuloy ang pagbili ng F sixteen Viper, baka ito na lang ang kukunin ng Pilipinas, isang moderno at malakas sa dogfight na jet fighter. Pero bago natin alamin kung anong jet fighter ito, please like nyo muna ang video at mag-subscribe. Maraming salamat po. Ayon kay Colonel Maria Consuelo Castillo, spokesperson ng Philippine Air Force, ang Philippine Air Force ay gusto pang madagdagan ang kanilang multirole fighting aircraft, kahit mayroong bagong twelve na F A fifty ang darating, hindi pa daw ito sapat, dahil ang Pilipinas ay mayroong malawak na archipelagic area na protektahan at e-monitor. Kaya patuloy pa rin ang pag-training ng mga piloto para sa mga darating na bagong F A fifties. Sinabi rin niya na ang darating na bagong aircraft ay mayroong better capabilities than we currently have in our inventory. Dahil ito ay may longer range at better firepower compare sa lumang F A fifty. Sinabi rin ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff, General Romeo Brawner Junior, na ang military natin ay nangangailangan pa ng karagdagang multirole fighters to enhance the country's defense capabilities. Tapos noong April ngayong taon, inaprubahan ng U S government ang pagbenta ng F sixteen Viper sa Pilipinas, na nagkakahalaga ng five point five eight billion dollars. Ngunit ang Department of National Defense, or D N D, ay hindi pa kinokumpirma kung tuloy ang pagbili ng F sixteen Viper dahil wala pa itong pondo. Kahit ang Lockheed Martin, na gumawa ng F sixteen Viper, ay naka-ready na mag-provide ng aircraft sa Pilipinas. Budget na lang talaga ang kulang. Sana makahanap na ng budget para makabili na ng F sixteen Viper. Ang ganda pa naman ng jet fighter na ito. Kung sakaling hindi makahanap ng budget, baka kagatin na ng Pilipinas ang ino-offer ng South Korea na K F twenty-one Boramae. Pag South Korea ang mag-offer, talagang swak yan sa budget ng Pilipinas. Nag-aalangan lang ang Pilipinas sa aircraft na ito dahil limitado pa ang kanyang system sa air-to-ground attack. Dahil ang air-to-ground system ay maging available pa ito sa twenty twenty-nine. Pero pag natapos ang air-to-ground system ng aircraft na ito, pwede naman ito epa-upgrade kaagad para maging fully capable siya sa lahat ng uri ng mission. Sinabi din ni Dong Haik Shin, Vice President of International Development ng Korean Aerospace Industries, or K A I, na advantage pag ito ang bibilhin ng Pilipinas dahil ang piloto natin nakapag-operate na ng F A fifty, kaya madali na sa kanila matutunan kung paano gagamitin ang K F twenty-one Boramae. Para may idea kayo, aalamin natin ang kakayahan ng K F twenty-one Boramae.
Ang K F twenty-one Boramae ay dating K F X, na may twin-engine multi-role fighting aircraft, na may semi-stealth capabilities, at classified na four point five generation fighter. Ito ay may magandang avionics, naka-E S A radar na gawa ng Hanwha, na may instrument range na four hundred kilometers, at detection range na three hundred kilometers. Pinalakas ang kanyang electronic warfare, at may data link capabilities. Ito ay nakadesign para malamangan ang kakayahan ng Dassault Rafale at Eurofighter Typhoon. Para sa kumpletong kaalaman, alamin natin ang kanyang katangian. Ang K F twenty-one Boramae ay may haba na sixteen point nine meters, wingspan na eleven point two meters, at height na four point seven meters. Ito ay may dalawang power plant na G E F four one four G E four zero zero K, may speed na two thousand two hundred kilometers per hour, at may combat range na one thousand kilometers. Ang kanyang baril ay isang twenty millimeter M six I A two Vulcan rotary autocannon na may four hundred eighty rounds. Ito ay may sampung hardpoints, kaya mas maraming missiles ang madadala niya compare sa F A fifty, na mayroon lamang pitong hardpoints. Ang kanyang air-to-air missiles ay M D Meteor, na may maximum range na two hundred kilometers, D L I R S T, na may maximum range na one hundred kilometers, A I M one hundred twenty AMRAAM, na may maximum range na one hundred sixty kilometers, A I M nine X Sidewinder, na may maximum range na thirty-five point four kilometers, at in progress, na Korean Short-Range Air-to-Air Missile two. Ang ino-offer ng South Korea na version ng K F twenty-one ay Block one, kung saan nakadesign ito for air superiority, kaya limitado pa ang kanyang air-to-ground attack. Ito ang kanyang air-to-surface missiles. A G M sixty-five Maverick, na may range na twenty-two kilometers, Taurus K E P D three hundred fifty, na may range na less than five hundred kilometers, Korean Air-Launched Cruise Missile, na Cheonryong Sky Dragon, ngunit ito'y in progress pa, Korean Anti-Radar Missile, in progress din, M D Brimstone, nakaplano pa, at Spear three, na nakaplano din. Ang kanyang anti-ship missiles ay A G M eighty-four Harpoon Block two, na may range na two hundred twenty kilometers, Taurus K E P D three hundred fifty, Spear three, na nakaplano pa, at Korean Air-to-Ship Guided Missile two. Ang pinaka-anti-ship missile lang talaga ng K F twenty-one Block one ay Taurus K E P D three hundred fifty. Kahit ito lang, okay na rin ito, dahil long range ang missile na ito, at moderno. Ang kanyang normal bombs ay C B U eighty-seven C E M, C B U ninety-seven S F W, at J D A M bilang kanyang precision-guided bomb.
Apat na bomba lang talaga ang pwede niyang gamitin, di tulad sa Block two version ng K F twenty-one, mayroong iba't ibang uri ng bomba ang pwede dito. Kung ito ang bibilhin ng Pilipinas, baka maabutan pa ang Block two na version ng K F twenty-one, dahil sa two thousand nine makakagawa na sila. Kung kayo ang tatanungin, pabor ba kayo na ito na lang ang bibilhin, kaysa sa F sixteen Viper? Kung sa akin okay na rin ito, dahil pangdepensa lang naman. Pwede na ito e pang-clear ng airspace ng Pilipinas, dahil sa kanyang air superiority. Ang importante mayroon siyang Taurus K E P D three hundred fifty missile, na pwede gamitin bilang anti-ship at land attack. Pag available na ang air-to-ground system niya, pwede naman siyang e-upgrade. Kaya wala naman problema, ang importante makabili ka agad, habang wala pang gyera. Para naman may time pa mag-practice ang piloto kung paano ito gamitin. Kaya abangan na lang natin. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.